Hindi, discount na lang natin fifty. Para three fifty.
Yan o. Guluhin natin ang vlogger.
Pasabigin natin sila. Pasabigin, pasabigin.
Iba-vlog natin ang vlogger. Yan po yung sikat sa Saipan. Oh. Ilang million subscribers na yun. Million followers. Ayan oh. Yeah, baby.
Yeah, baby. Ano pang hinihintay nyo? Ready na kami.
Yun oh.
Hindi, discount na lang natin fifty. Para three fifty.
Yan oh. Guluhin natin ang vlogger.
Pasabigin natin sila. Pasabigin, pasabigin.
Iba-vlog natin ang vlogger. Yan po yung sikat sa Saipan. Oh. Ilang million subscribers na yun. Million followers. Ayan oh. Yeah, baby.
Yeah, baby. Ano pang hinihintay nyo? Ready na kami.
Yun oh.